Pagbabasa ng mga maikling kwento na may pagsusuri sa pag-unawa. Ang aso sa lungga. May isang asong gutom na gutom na naglalakad sa kalsada. Habang naglalakad, ibinubulong niya sa sarili na kailangan niyang makakita ng isang lunggang puno ng pagkain. Nang makakita siya ng lungga sa dulo ng kalsada, agad siyang pumasok dito. Kumain siya hanggang mabusog. Pero kahit busog na siya, kumain pa rin at inubos ang lahat ng pagkain sa loob ng lungga. Sa kanyang kabusugan, halos pumutok ang malaki niyang tiyan. Nang lalabas na lamang siya, napansin niyang hindi na siya magkasya sa labasan. Sumigaw siya upang humingi ng tulong. Dumating ang isa pang aso at nalaman ang nangyari. Bago ito umalis, nagwika siya sa kasamang aso. Hintayin mo na lang umimpis ang tiyan mo. Kayo naman.
Mahusay mga bata, ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, saan nangyari ang kwento? A. Sa bukid. B. Sa gubat. C. Sa kalsada. D. Sa lansangan. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Sa kalsada. Pangalawa, ano ang hinanap ng aso? A. Makakain. B. Makakasama. C. Mapapasyalan. D. Matutulugan. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Makakain. Pangatlo, anong ugali ang ipinakita ng aso? A. Madamot. B. Matakaw. C. Masipag. D. Mayabang. Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Matakaw. Pang-apat, bakit hindi makalabas ang aso sa lungga? A. May harang ang labasan. B. May bitbit pa siyang pagkain. C. Lubos na marami ang kinain niya. D. Mali ang paraan ng paglabas niya. Tama! Ang tamang sagot ay C. Lubos na marami ang kinain niya. Panglima, bakit kaya hindi siya natulungan ng isa pang aso? A. Natakot sa kanya ang aso. B. Para matuto siya sa pangyayari. C. Nainggit sa kanya ang isa pang aso. D. Hindi rin ito makakalabas sa lungga.
Mahusay! Ang tamang sagot ay B. Para matuto siya sa pangyayari. Si Muning. Muning, Muning. Hanap ng hanap si Susan kay Muning. Dala ni Susan ang lalagyan ng pagkain ni Muning. May laman na ang lalagyan. Pero wala si Muning. Wala siya sa kusina. Wala rin siya sa silid. Nasaan kaya si Muning? Bumaba ng bahay si Susan. Hinanap niya kung naroon si Muning. Ikot na siya ng ikot, pero hindi pa rin niya nakita. Baka lumabas ito ng bahay. Ngiyaw! Ngiyaw! Hayon si Muning. Ngiyaw siya ng ngiyaw. Nasa loob siya ng kahon. May mga kasama si Muning sa loob ng kahon. Nakita ni Susan ang kasama ni Muning. Mga kuting ang kasama ni Muning sa kahon. May puti, itim, at magkahalong puti at itim na kulay ng kuting. Tuwang-tuwa si Susan. Kayo naman mga bata.
Mahusay! Ngayon ay atin nang sagutan ang mga tanong. Una, sino ang naghahanap ng pusa? A. Ang kuting. B. Si Muning. C. Si Nanay. D. Si Susan. Magaling! Ang tamang sagot ay D. Si Susan. Pangalawa, bakit niya hinahanap ang pusa? A. Ipapasyal niya ito. B. Paliliguan niya ito. C. Pakakainin niya ito. D. Patutulugin niya ito. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Pakakainin niya ito. Pangatlo, saan niya nakita ang pusa? A. Sa silid. B. Sa silong. C. Sa kahon. D. Sa kusina. Mahusay! Ang tamang sagot ay C. Sa kahon. Pang-apat, sino ang mga kasama ni Muning sa kahon? A. Mga anak nito. B. Mga kalaro nito. C. Mga nahuli nito. D. Mga kaibigan nito. Mahusay! Ang tamang sagot ay A. Mga anak nito. Panglima, ano ang isa pang magandang pamagat ng kwento? A. Nasaan si Muning? B. Nasaan ang kahon? C. Ang kahon ni Susan. D. Ang pagkain ni Muning. Magaling! Ang tamang sagot ay A. Nasaan si Muning? Mahusay mga bata!